Sa huli pong statement ng mga abogado na si Alice Guo, kuno nga ay nananawagan ang kampo nga na itong si Mayor uh, Alice na sana daw ay lumantad na yung Filipina mother, yung kasambahay na kasama sa kwento, kasama sa script na itong si Mayor. Sana daw ay lumantad na yung kasambahay na yon na, na uh, kuno nga ay mother na itong si Guo para daw mapa-D N A test na. Hmm. At kasabay ng panawagan na yan, mukhang nabibigyan, nabibigyang linaw lalo itong investigasyon na ito, na ang totoong mother na itong si Alice Guo ay talagang Chinese at ang kanyang father natural ay Chinese din. So merong investigasyon na ginawa itong si Senator, Senator Gatchalian dahil nga tumira daw dyan sa, dyan sa Valenzuela itong pamilya na itong si Alice Guo. At merong isang taong nagngangalang Lin Wenyi na posibleng uh, ito talaga ang totoong biological mother na itong si Alice Guo. At isa pa, abay eto, Hontiveros also shared a uh, Bureau of Internal Revenue document certifying the birth dates and addresses of Guo's incorporators or co-incorporators who are alleged to be her family members. So yon, merong record, merong document ang B I R. At eto nga yun, the identity of Mayor Alice uh, mother is crucial to this whole saga. Etong drama at kwento na ito na mukhang mukhang kasama sa paggawa ng script ang mga katulad ni Harry Roque dahil todo depensa siya dito kay Alice Guo. Kung Chinese pala ang ina at Chinese umano ang ama, mapapatunayan na hindi nga talaga Pilipino etong si Mayor. Kung totoo ito, ang mas malaking tanong, bakit kinailangan niyang magkunwari? Yun yung pinakamalaking kasalanan niyo po sa taong bayan at sa mga taga-Bamban, Tarlac. Nagkunwari kayo, ay abay baka totoo yung sinasabi ni Senator Loren Legarda na ito ay isang paraan ng Chinese invasion dito sa atin, political. Okay? Pumapasok sa politika ang mga Chinese na wala naman talagang dugong Pilipino. Ay abay nakakatakot yan. Seryoso yan. Sabi dito, bakit may pagtatago at pagsisinungaling? Magkakamag-anak ba silang lahat? Is this one big, dubious family business? Ayan. Abay hindi tatantanan ng mga katulad ni Risa Hontiveros at ng iba pa dyan sa Senado etong kasong ito, etong case na ito. At sana nga mapatunayan na at ma-just, uh, kahit papaano ma-exonerate. Okay? Mapatunayan na hindi talaga Filipino etong, etong mayor ng Bamban, Tarlac. Sa mga taga Bamban, Tarlac, kung kayo po ay patuloy na sumusuporta dito sa mayor na ito, kayo po ang nagiging kaawa-awa. Good luck.